Hello mga idol, ito nga pala yung last day ko sa Pilipinas, ano, February six, and then February seven, lumipad na rin ako ng Malaysia. So, nung araw na yan is, um, ayan, nagluto kami ng food para naman kahit paano may meron kaming bonding, no? Salo-salo sa pagkain. So, kung nakikita nyo, napakarami kong ano, no, angkan, ano. <laughs> Andiyan na lahat yung kapatid ko, yung mga asa-asawa nila, yung mga pamangkin, may mga, andyan, may mga pinsan din ako dyan, may tiyuhin. Kaya sobra. Ito yung mamimiss ko talaga sa Pilipinas, yung salo-salo sa pagkain. Kahit minsan maingay, magulo, minsan nauubusan yung iba <laughs> dahil sa dami, ano, hindi sumasapat yung dami, ano, hindi sumasapat yung pagkain sa sobrang dami. Pero ito talaga yung mamimiss ko sa Pilipinas, ano. Dito kasi sa Malaysia, wala. <clears throat> Kami-kami lang ditong mag-ano, mag-anak. So, ayan. Nung araw na yan is nag-prepare kami ng, um, sinigang na, ah, sinigang ba yun? Sinampalukan na manok sa first round namin. So, buong pamilya, ubos, ano, ubos ang ulam, ano, taob. Tapos, konting pahinga lang. Ayan, kung nakikita nyo, ikot-ikot, nagpapababa ng kinain, nung unang kinain. So, may second round, syempre. May samgyupsal. Ayan, yan yung ano ng hipag ko. Yan yung sinuggest niya sa akin na, ate, mag-samgyupsal na lang tayo, ganyan, ganyan. O, sige kako, mag-samgyupsal tayo. Basta kako, ikaw na ang mamimili. <laughs> Nung araw na yan is, kasama naman ako, kasama naman ako na namili. So, kaya, ayun, sa ano na yan, medyo nakatipid naman sa pagkain. Kasi kung sinabi nga nila na pag kumain ay ka tayo ate sa labas, eh kulang yung ten thousand mo sa dami natin. So, medyo nakatipid ako ng konti. Tapos, meron pa nga sumobra nung ibang pagkain kasi hindi na talaga nila kinaya. Sa dami, ano? Sa dami. Sa dami ng inilaman. Abay, first round pa lang, eh, talagang naubos yung kanin, ano? Eh, ang kanin napakabigat sa tiyan. At saka yung iba nga walang idea na magkakaroon ng second round. So, ayun na nga mga idol, no? Aligaga lahat. Aligaga ang lahat sa pagpe-prepare ng pangalawang, ano, <laughs> ng second round. Ayan. Kung nakikita nyo naman lahat ng mga, um, um, pagkain, nilalagay na sa lamesa. Ayan, no? Di ba? Ang dami. Ang dami ring lettuce. Muntik na ako maging kambing dito sa dami ng lettuce. So, akala ko mura lang ang, ay, akala ko mahal, mahal ang lettuce sa Pilipinas. Ang mura-mura lang pala. Pinabili ko yung hipag ko ng limang kilo yata yon. Kaya ayan, sabi ko sa kanila, ubusin nyo yan. <laughs> Naubusan pa, ana-ano, pa nga ng kuryente dyan mga idol. Kasi iba yung mga ganitong, um, lutuan is malalakas talaga siya sa, ano, sa kuryente. Eh, maliit lang yung pinagsaksakan nung ano, kaya na-short siya. So, ayan, no? Makikita nyo idol, ang sarap. Pero ang dami niyan, ang dami niyan, ang dami rin namin, hindi naman din naubos. So, may natira pa. Kaya may, maano pa sila. May third round pa sila next day, ano? So, nung time na yan, mga idol, nag-video na lang ako. Hindi na rin kasi ako makakain ba. So, sumakit yung ulo ko nung pagkain ko ng karne. Nasobrahan yata <laughs> ako. Ay, naku mga idol, ang sarap niya, kaya nakarami ako. Ah, nag-stop na ako. So, ayun na nga mga idol, ano, may ipopromote nga pala ako. Pinsan kong yayamanin na si Ferlin Angeles Ison. Ayan, yung magandang magandang pinsan ko at yung kanyang asawang si Alvin. So, meron nga pala silang mga, ah, um, binibenta na white sand mga idol, ano, sa Castellano, sa Leonardo Nueva Ecija. So, sa mga nagpapagawa ng bahay at kailangan ng pang-finishing na white sand, so, kontakin nyo lang siya, si Ferlin Angeles Ison. So, makaka-discount kayo. Maganda yung ano nila, maganda yung white sand nila, mga idol. Salamat nga pala sa pinsan kong yayamanin dahil imbis na akong magpasalubong, siya ang nagpasalubong sa akin. <laughs> Salamat dun sa pajama na ibinigay mo, Madam Etching. At sa aking hipag nga pala na si Kimberly Diaz. Ayan.
Alam niyo bang siya ang namili niyan, siya ang nag-prepare. So, kaya sobrang thankful ako. Siya ang aming taga-pamalengke, tagaluto dito sa ano namin. <laughs> At saka yung aking sister, syempre, na sila Arnie Ison de Leon. Sa aking bayaw na si Joel, na lagi na lang andyan, nagda-drive para sa amin. Punta kami ng Dingalan, Minalungao, o kahit saang parte ng Nueva Ecija. Pag gusto kong gumala. So, ayun, siya ang tag- driver namin. So, thank you, thank you sa mga kapatid ko, sa nanay ko, sa tatay ko, mga tita-tito, mga pinsan ko na nagpuntahan nung andyan ako. Salamat. Love you all. Mamimiss ko kayo.